A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello mga biday! And for today mga mi, nine thirty na nga akong nagising dyan at talaga namang bumangon na ako dahil ang dami ko pang ang gagawin. Kahit nga palagi na naman akong napupuyat ngayon dahil nga nag-e-edit, nagvo-voice over, ay for the go!
Kahit sinabi
Sabi ko kasi sa sarili ko talaga na bigyan lang ulit ako ng sign ni Lord ay talaga namang itutuloy-tuloy ko na tong pagvavlog ko ulit.
na
Alala ko pa noon, ang sabi ko ay bigyan lang ako ulit ng mag-trending na videos.
pero
Pero syempre, hindi naman agad binigay ni Lord yon at ang dami ko ngang naging struggle nung bumalik nga ako sa pagvavlog. Una na dyan, syempre, not recommendable tayo mga mi, Diyos ko dahil.
vlog ha
Halos isang buwan din yun mga mi, kaya naman, di ko talaga maiwasang sumuko na lang, ganun. Pero one day, nagka-chat nga kami ni Mama Dayan and family at talaga naman nag-open up ako sa kanya ng aking nararamdaman, ganun.
pero
Kasi hindi talaga maiwasan ma-pressure, malungkot, ganun, nakaka-stress kasi nga not recommendable ka, todo effort ka sa mga videos, mga shoot, mga voice over, ganun. O, diba?
or
Nagdadrama na naman ang lola nyo. Charis. At eto talaga yung pinakatumatak sa akin sa naging usapan namin ni Mama Dayan and family. Paano daw kung huminto ako ulit, edi lalong walang chance.
pa
Enjoy ko lang daw, kumbaga sa pagmimini vlog ay nagpapakilala pa lang tayo para mas madaming magtiwala, ganun. At ang sabi pa niya, kapag pahirap ng pahirap ang sitwasyon, mas malapit ka na.
ay
Diyos ko, ne, napapaiyak mo ko Mama Dayan. Baka Mama Dayan yan.
ban
Kinagabihan naman mga mi at nakaligo na nga din ako at eto, maghahanda na nga ako kasi magluluto ako pero sumayaw-sayaw muna ako dyan. Nagpunta nga ako ng palengke nung hapon mga mi at nakabili nga ako ng galunggong. eight pieces or nine pieces lang ata yon, seventy pesos nga yung nabili ko.
eight
Wala parang tigil yung ulan dito kaya naman napakasarap magsabaw for today.
ko naghiwa
Naghiwa nga lang ako dyan ng kamatis, sibuyas, luya, bawang, ganun.
hin
Hiniwa ko nga din yung pechay dyan mga mi at inayos ko muna nga tong lababo bago nga ako mag-start magluto. Tara, luto tayo! Pagkatapos ko naman magluto ay nagwalis-walis nga lang ako dito dahil naghihintay na nga lang ako ng oras at darating na nga rin si Daddy. Alam niyo yun mga mi, wala pa akong estudyante nito pero ngarag na ngarag talaga yung kilos ko dito.
ali
Paano na lang kaya kapag pumasok na si C J next year? Diyos ko dahil. Pagdating nga ni Daddy, ayan, pinasuyo ko na nga rin na paliguan si C J dahil maliligo rin naman siya.
F
Every time talaga na maliligo si C J ay hindi ko talaga pwedeng Makalimutan itong off lotion.
Daily
Daily routine na talaga namin yung paglalagay ng off lotion mga mi, lalo na ngayon tag-ulan, Diyos ko day, napakadaming lamok. Tapos itong sa labas namin malapit sa kanal.
Madami
Dami na daw siyang gutom mga mi, kaya naman ito inuna ko na nga siyang kumain. Habang hinihintay namin yung daddy niya dahil naliligo pa nga.
in
Pag may sabaw talaga yung ulam namin mga mi, mas marami talagang nakakain si C J.
pa.
At yun lang muna for today mga mawe.